Welcome sa P S Rewind. Ngayon ay lalanusin natin ang buong series ng isa sa pinakasikat at award-winning na palabas noong kabataan pa lang natin na Breaking Bad. So wag na nating patagalin pa, simulan na natin. Subscribe ka na rin para sa marami pang magagandang palabas. Ito si Walter White, isang mabuti at huwarang chemistry teacher sa high school. Meron siyang mapagmahal na asawa na si Skyler na nagdadalang tao ngayon, isang anak na lumpo na si Walter Junior Mayaman siya sa pagmamahal pero salat sila sa pera. Meron din siyang sideline bilang empleyado sa car wash para lang pandagdag pambayad sa bills. Ngayon ay ang kanyang fiftieth birthday, singkwenta anyos. At sa kasamaang palad, dumating ang malaking dagok sa buhay niya. Nagkaroon siya ng lung cancer at malala pa ito. Halos meron na lang siyang anim na buwan para mabuhay, kaya nag-iisip-isip na siya kung ano ang gagawin niya sa nalalabi niyang buhay. Ang bayaw niya na si Hank ay isang D E A agent na kakakakulimbat lang ng toneladang pera galing sa maliit na laboratory ng shabu. Sa kanilang buy-bust ay minsang sumama si Walter at sa hindi inaasahang pagkakataon ay nakita niya ang isang nagluluto ng shabu na tumatakas. At ito ay walang iba kundi ang dati niyang estudyante na si Jesse Pinkman. Natuntun siya ni Walt at sinabing, kalma, hindi kita ibubunyag sa parak. Imbis, gusto kong magsama tayong magluto ng shabu. Alam mo kung paano magbenta at bihasa naman ako sa chemistry. Kaya bumili sila ng second-hand na bus at pumunta sa disyerto na siyang safe na safe na paglutuan ng shabu. Mabaho ang paggawa ng shabu kaya huwag mong isusuot ang maayos mong damit. Kaya makikita mo si Walt na ganito ang suot sa isang sikat na senaryong ito. Alam nating bagsak si Jesse sa chemistry. Pinangalanan pa niya ang sarili niya na Captain Cook, pero pachamba lang naman ang luto niya. Pero para kay Walter, basic lang ang paggawa ng crystal meth o shabu. Kaya sa unang gawa pa lang niya ay namangha agad si Jesse dahil nakita na niya ang pinakamagandang klase ng shabu sa buong buhay niya. Kaso nang ibenta na ni Jesse ang mga ito ay nagkaproblema agad sila. Si Crazy Eight na isang shabu distributor ay gustong nakawin ang formula ni Walter. Pagkatapos ay pagpapatay na lang sila. Kaya para iligtas sila, palihim na gumawa si Walter ng explosive poisonous gas at boom! Kaso buhay pa rin si Crazy Eight at takot pa silang kumitil ng buhay ng tao. Kaya nag-flip coin sila kung sino ang papatay sa kanya at minalas naman si Walter. Labag man sa kalooban niya ay kailangan niyang gawin ito, kaya sa ikalawang araw pa lang sa pagiging kriminal ay kumitil agad siya ng buhay. Si Jesse naman ang nakatoka sa pagtunaw ng mga labi, syempre para walang ebidensya. Kaya tinuruan siya ni Walt kung paano tunawin sa acid ang bangkay sa isang klase ng plastic container. Kaso hindi siya makakita ng magkakasyang bangkay kaya naisip niya na pwede naman siguro sa bathtub. Sa kabubuhan niya ay tinunaw ng acid ang bangkay, ang ceramic bathtub at tumagos hanggang sa sahig. Kaya butas na ang bahay at nagfiesta na naman sila sa mga dugo at laman loob. Dahil sa nangyari, natakot na si Walt at kinabahan at ayaw niya nang ipagpatuloy pa ang pagsashabu. Kaso sayang naman ng malaking kitaing pera at malaking pera din ang kailangan nila para sa cancer treatment. At syempre, hikahos pa din sila sa buhay. Samantala, ang dati niyang best friend at partner na si Elliot ay nangangailangan ng chemist sa kumpanya. At ito na nga, kinukumbinsi niya si Walter na magtrabaho para sa kanya.
Pero kahit kailan ay ayaw ni Walter dahil sa pride niya at naaalala niya din kasi ang the past nila ng asawa ni Elliot. Willing sana si Elliot na kahit siya na ang magbayad sa paggagamot niya, kaso ayaw ni Walt na kinakaawaan siya nila. Konting isip-isip lang at balik na naman siya sa pagluluto ng shabu at mas lumalaki na ang kita nila. Naisip nila dapat magbenta tayo ng bultuhan sa isang bagong distributor na si Tuco Salamanca. Mahilig si Tuco sa magandang klase ng shabu at parang madali siyang makukumbinsi nila. Kaso medyo matindi pala ang topak nito at napagtripan pa nito si Jesse na nakawin na lang ang shabu sa kanya. Na-stress na si Walter, nalagis na rin ang buhok niya dahil sa cancer chemo at dahil mas maangas na siyang tingnan ay sinugod na niya si Tuco. Sabi niya, ano, babayaran mo kami o sasabog tayong lahat? Gumawa siya ng chemical bomb at boom! Ayos! Kaya humanga si Tuco at nagustuhan ang angas ni Walter dahil iba siya. Ngayon, lumabas na ang mukha niya sa mundo ng transaksyon ng mga droga at tinatanong na ang kanyang pangalan. Kaya naisip niya ang alias na Heisenberg. Ipinanganak na ang legendary gangster na si Heisenberg. Lumago ang bentahan nila kay Tuco pero nalilimitahan na ang kanilang produksyon dahil limitado lang din ang nabibili nilang pills para sa pagluluto ng shabu. Dahil magsususpetsya na ang otoridad kung dadamihan nila. May alam si Walter na magandang ingredient na makakakuha sila ng tonelada. Kaso lang ay kailangan nila itong nakawin. Kaya pinasok nila ang isang imbakan ng mga kemikal at ninakaw ang sangkatutak na sangkap. At dahil sa magandang klase ng ingredient na nadekwat nila ay nakagawa sila ng asul na shabu o blue meth na siyang pinakamagandang klase ng shabu sa kasaysayan. So limpak-limpak na salapi na naman to. Mas naging mabilis ang kalakaran kaso syempre lumalala din ang topak ni Tuco na pinagpapatay ang mga kaibigan niya ng wala lang. Dito kinaya ni Jesse at White at plinanong idispatcha si Tuco. Kaso hindi naman nila kayang pumatay ng tahasan kaya naisip na lang ni Walter na gumawa ng lason na alam niya. Samantala, bago pa nila ito magawa ay nakita na ng D E A ang mga pinatay ni Tuco at tinutugis na nila siya. Kaya kinidnap ni Tuco si Walt at Jesse at tinago sa bahay ng uncle niya na si Hector Salamanca. Wala naman siyang balak na patayin sila pero walang nakakaalam kung hanggang saan aabot ang topak niya. May natagong lason si Walter at parang wala namang muwang ang matanda kaya nilagyan niya ang pagkain ni Tuco. Pero nakakakita pala itong uncle niya kaya pinatunog niya ang kalembang niya para balaan ang pamangkin niya. Medyo lumalala na ang sitwasyon kaya pinilit na nilang tumakas. Sakto namang dumating si Hank. Mahignundan niya ang kotse ni Jesse para matunton si Tuco. Nagkaroon sila ng sagupaan at boom! Epok na si Tuco. Gusto nang umuwi ni Walt kaso paano naman yan? Magtataka sila kung saan siya nanggaling. Kaya may paandar siya at natagpo ang hubot-hubad. Sabi niya, anong nangyari? Wala akong maalala. Siguro epekto ito ng cancer. Pero sabi ng doktor, wala namang nangyayaring ganun. Naaresto si Jesse pero matindi magsinungaling ang bata at medyo maswerte din. Kaya sanang tumistigo ni Uncle Salamanca laban sa kanya. Kaso nga lang, ang kaya niya lang naman gawin ay tumae sa short niya kaysa kumanta sa D E A. Kwentong cancer naman ay may mabuting balita. Gumagaling na daw siya, sabi ng doktor. Ang problema lang ay sa dami ng gastos nila sa ospital ay nabankrupt na sila. Kaya balik na naman sa pagluluto ng shabu ang tropa. Ngayon wala na si Tuco at wala na silang distributor ay kailangan ulit nila ng magbebenta sa kalye. Nakuha ni Jesse ang mga matatalik niyang kaibigan na si Combo, Badger at Skinny Pete Unti-unting bumalik ang negosyo nila, pero kung hindi takot ang mga tao sa'yo ay maiisip nilang nakawin na lang shabu mo, gamitin ng droga at hindi ka na nababayaran. Tinugis ito ni Jesse at sinubukang takutin kaso nagamit na nila lahat ng droga at ubos na rin ang pera. Ang natitira na lang ay ang ninakaw nilang A T M machine, kaso hirap silang mabuksan ito at away ng away ang mag-asawang adik na ito. Sa galit ng babae ay tinulak niya ang A T M at yun, durog ang ulo ng asawa niya. Natrauma si Jesse sa pangyayaring ito dahil hindi siya sanay na makakita ng mga ganito. Kumalat sa kalye na si Jesse daw ang dumurog sa ulo ng adik kasi nagtatrabaho siya sa kinatatakutang bagong gangster na si Heisenberg. Imbis na mabahala ay masaya si Walter na marinig ito dahil parang naging tanyag agad ang pangalan niya. Lumabas ang Blue Meth dahil kay Heisenberg at nagsisimula pa lang ay meron na agad aksyon. Kaya sa bago nilang kalakalan, dahil baluarte na nila ang Santa Fe, naging bultuhan ang pagluluto nila at lumalaki na naman ang negosyo. Nagkaproblema pa sila minsan dahil naiwan ni Jesse ang susi sa ignition at hindi sila makaalis sa disyerto at ni walang mainom na tubig. Ngayon, ginamit na naman ni Walter ang kanyang abilidad sa chemistry para i-jumpstart ang sasakyan. Ayos! Ang problema lang, pag lumalaki na ang negosyo, ay lumalaki din ang problema dahil marami ng mga mata. Naaresto si Badger at saan pa sila makakakuha ng mas magandang abogado kundi sa biyasang abogado ng mga kriminal at drug lord na si Saul Goodman, isang batikang criminal lawyer. Nagkaroon lang sila ng di pagkakaintindihan sa disyerto dahil may kanya-kanya silang gusto. Pero siya na ang mag-asikaso sa mga legalities ni Heisenberg. Dahil sa kinakaharap nilang problema sa mga nagbebenta, ay pinayuhan sila ni Saul na huwag nang kumuha pa ng mga pipitsuging tagabenta sa kalye, kundi sa isang profesional. Nakilala nila si Gustavo Fring na isang disenteng tao na nagmamay-ari ng Los Pollos Hermanos na isang restaurant, pero sa likod nito ay isang malaking kalakalan ng shabu. Pero nakikipagsosyo lang sila sa mga maayos kausap. Kaya sinubukan muna nila si Walter. Sakto namang tinotopak naman tong si Jesse at patay na patay sa bago niyang jowang si Jane na adik naman sa heroin na ibang level na ito ng droga. Na-impluwensyahan pa siyang mag-heroin kaya nalulung na si Jesse at nawala na sa sarili. Ngayon, hindi na siya maasahan ni Walter at si Walter na lang tuloy ang nakipag-deal mag-isa. Kalaunan ay manganganak na ang asawa ni Walter kaso hindi siya nakaabot dahil nga siya pa ang humarap sa transaksyon at sinisisi niya si Jesse na nagpapaka-adik. Hindi niya binigay ang perang parte ni Jesse hanggat hindi siya naghuhulos dili. Sa kasamang palad ay nakaka-adik talaga ang heroin kaya imbis na magbagong isip si Jesse ay nagtulong pa sila ni Jane para i-blackmail si Walt sa nalalaman niya, kaya binigay na tuloy ni Walt ang pera. Nang makita nila ang pera ay wow! Tuwang-tuwa sila at nasabing pwede tayong magsimula ng panibagong buhay at pumunta sa ibang bansa, sa New Zealand. Pwede tayong mag-artista doon. Tara, mag-impake na tayo. Kaso nang makita nila ang natitirang heroin ay sayang naman. Kaya inubos nila lahat sa isang pigaan. Nang bisitahin ulit sila ni Walter ay naabutan silang langong-lango sa droga at sakto namang inatake si Jane ng drug overdose. Kailangan siyang iligtas ni Walter. Pero teka lang, mas maigi sigurong mamatay na lang siya kasi kung sasagipin ko pa siya ay habang buhay ko pang problema ang bruhang to.
Kailangan ko si Jesse na magtino at hindi ko naman kasalanan to. Magpapanggap lang ako na wala ako dito. Kaya pinanood na lang niya si Jane na naghihingalo hanggang sa mamatay. Saklap naman yan, Walt. Makonsensya ka naman. Kaya nang magkaulirat si Jesse ay durog na durog ang puso niya nang makitang patay na ang syota niya at tuluyang na-depress. Kaya huwag kayong magdadrugs, mga anak. Malaki-laking problema to at kailangan nilang malinis ang lugar ng walang ebidensya at hindi madawit si Jesse sa karumaldumal na nangyari. Dito makikilala si Mike Ehrmantraut, ang matandang kalabong fixer na ito na magaling ayusin ang mga ganitong sitwasyon. Kaya walang ebidensya at hindi na rin makukulong si Jesse at pinasok siya sa rehab. Ang tatay pala ni Jane ay isang traffic enforcer ng mga eroplano at sa grabeng pagluluksa niya sa anak niya ay nawala na sa sarili habang nagtatrabaho at nagdulot patuloy ng banggaan ng mga eroplano sa ere. Boom! Ang babaeng hinayaan ni Walt na mamatay ay nandamay pa ng daang-daang-daang kaluluwa. Kaya paalala ulit, huwag kayong magdodroga mga kababayan. Masisira ang buhay niyo. Limpak-limpak na ang salapi ni Walter ngayon pero sira naman ang relasyon nilang mag-asawa. Ramdam ni Skyler na may tinatago sa kanya ang asawa niya kaya ubos na ang pasensya niya at pinalayas niya siya sa bahay nila. Pash na! Kahit ilang ulit pa siyang umuwi sa bahay at makisuyo ay ligwak ka bugot. Hindi siya tinatanggap. Dito sumikat ang pizza na lumipad sa bubong. Sa huli ay umamin na siya sa asawa niya na ang totoo, nagluluto ako ng shabu. Pero ginagawa ko lang naman yon para sa pamilyang ito. Wow! Lalong nabahala si Skyler sa sinabi niya at sinabing maghiwalay na tayo at isusumbong kita sa otoridad. Kaya naglandi na lang siya sa boss niya at sinabi kay Walt, ngayon patas na tayo. Samantala ngayon ay tinutugis naman ngayon nila Hank kung saan nanggagaling tong blue meth. Muntik na nilang mahuli ang bus kung saan sila nagluluto kaya kailangan nila itong durugin. Sa pagtatapos ng serbisyo ng bus na ito ay may panibago namang uusbo. May factory ng laundry si Gus na sa ilalim nito ay dambuhalang pagawaan ng shabu. Dito niya nakilala si Gale na isa ding chemist tulad ni Walt na biyasa din sa paggawa ng shabu. Kaso hindi kumbinsido si Walt dito at gusto pa rin niyang kasama si Jesse. Wala talagang babali sa pagkakaibigan nila. Ngayon ay nakakagawa na sila ng katakot-takot na dami ng shabu at wala nang makakapigil sa kanila na mag-supply ng droga sa buong bansa. Ngayon, lumawak na ang sakop nila at lumalawak din ang makakaaway nila at umalma na ang Mexican cartel na sobrang brutal at may pakulupang pugot na ulo sa pagong na kapag ginalaw ay boom! Longganisa ka, boy! Makikilala ang Murder Twins na tinutugis si Heisenberg dahil pinatay daw niya si Tuco, ang pinsan nila. Buti na lang ay naagapan pa sila ni Gustavo at sinabing huwag niyong gagalawin sa Heisenberg dahil partner ko siya ngayon. Ang talagang pumatay kay Tuco ay si Hank, ang D E A agent. Kaya tinugis nila si Hank at pinagbabaril. Bago pa siya tapusin ng mga ito ay naunahan niya pa silang patumbahin. Nabuhay pa si Hank kaso hindi na siya makakalakad pa. Maliban na lang magbayad siya ng milyon-milyon para sa physical therapy niya. Sabi ni Skyler, walang problema, magbabayad tayo. Mayaman na kami ngayon. At gumawa-gawa siya ng kwento na si Walter daw ay magaling na sa blackjack. Wow!
Pinaniwalaan naman nila ang istoryang ito at ngayon, nagsimula na silang waldasin ang pera niya. Siyempre, kailangan nilang malinis ang gagamitin nilang pera kung saan nanggagaling. Kaya naisip ni Skyler na bilhin na ang car wash company na pinagtatrabuhan niya dati at palabasin na dito nanggagaling ang limpak-limpak na salapi. At ngayon, balik na ulit sa ayos ang pagsasama nilang mag-asawa. Samantala, meron na ring bagong syota si Jesse na meron ng dalawang anak. Ang bunso, si Brock, at ang panganay naman ay nalaman niyang nakikipagtransaksyon pala ng droga sa murang edad. Kaya kinausap niya ang leader ng grupo na pakawalan na ang bata. Para pakawalan pala ang bata ay kailangan nilang patayin na ito. Sa galit ni Jesse ay gusto niyang ipaghiganti at pagpapatayin ang gumawa nito. Kaso kasama siyang mamamatay. Kaya to the rescue ang espre niya at pinagbabangga ang mga kumag at sinugal ang magandang kotse niya. Malaking problema to. Pero nangako si Walter na tutulungan niya si Jesse. Nang malaman ito ni Gustavo ay nagalit ito dahil ayaw niya ng mga ganitong gulo sa negosyo nila. Sinabihan niya si Walter na si Gale na ang magiging bago niyang partner sa paggawa ng shabu. Sa likod nito ay para pag natutunan na nila Gale kung paano magluto ay papatay na nila sila Walt para wala na silang problema. Kaso matalino si Walt at naramdaman niya ang sitwasyon. Bago pa nila siya patayin ay nasabihan niya na si Jesse na barilin si Gale. Ngayon, wala nang ibang marunong magluto pa kundi silang dalawa at hindi sila pwedeng patayin dahil kung wala sila ay wala nang maibebentang asol na shabu. Sa galit ni Gustavo ay pumatay na lang siya ng ibang tao para ipakita sa kanila ang tindi ng galit niya. Nakaligtas man sila ngayon pero alam ni Walt na kailangan din nilang dispatchahin si Gustavo balang araw. Kaya nagtago ulit sila ng lason at tinago sa sigarilyo ni Jesse sakaling magkataon. Samantala ay nakita na ng pulis ang katawan ni Gale at nakwento ito ni Hank sa pagkainan na pinasok siya sa bahay at pinagbabaril. Nang marinig ito ni Skyler ay labis ang pag-aalala niya at kinumpronta niya si Walt. Kilala mo ba siya? Nasa panganib ba ang buhay mo? Paano kami? Paano ang mga anak mo? Sinabi ni Walt na wala ako sa panganib at hindi rin nanganganib ang buhay ko. Ako ang panganib. Talaga naman, tapang mo bro. Kaso hindi naman napanatag dito si Skyler at takot na rin tuloy sa kanya at nanganganib na ulit ang relasyon nilang mag-asawa. Nakuha pa ng pulis ang mga notebook ni Gale at pinakita ito ni Hank kay Walter kasi marunong din siya sa chemistry. Nakita nilang nakasulat na W W. Sabi ni Hank na Walter White, ikaw ito? Pero sabi ni Walter, muntik ka pa boy, Walter Whitman, kasi mahilig si Gale sa poetry. Nakalusot ka naman, bugoy. Samantala si Jesse naman ay tinotopak ulit dahil nga hindi siya sanay na pumatay at grabe ang konsensya sa buhay. Kaya sinama siya ni Mike para may magawa naman siya at mabaling ang isip sa iba. Nga pala, hindi lang fixer si Mike dahil siya ang head of security ni Gustavo at isang veterano sa industriya. Kaso napaka-boring ng trabaho niya at halos habang buhay na naghihintay at naiinip na si Jesse. Sabi niya, sorry ka boy, ang pinakamalaking parte ng trabaho ko ay maghintay. Nagsimula ang aksyon nang muntikan ng magkaroon ng gera sa pagitan nila at ng Mexican cartel para makipagpayapaan. Bumisita sila Gus sa lungga nila at sinama niya pa si Jesse at nagdala pa nga ng tequila bilang regalo sa kanila bilang simbolo ng pagkakaibigan. Para patunayang hindi ito lason ay uminom din siya nito at kalaunan ay pinasukan niya ang kanyang sarili sa C R dahil lason nga talaga yon. Ito pala ay parte ng plano niya ng paghihiganti sa mga Salamanca dahil twenty years ago na nagsisimula pa lang sila ng jowa niya ay binaril ito sa harap niya para lang magpaabot ng mensahe at ngayon ay ang araw na pinakahihintay niyang paghiganti sa bumaril sa jowa niya at sa matandang Wheelchair na pinakakinamumuhian niya na tinutuya niya ngayon na inubos ko na ang lahi niyo at ngayon damhin mo na mamamatay kang solo. Sa mga panahong to, masasabi ni Jesse na kaya niya nang magluto ng shabu mag-isa na kasing galing ni Walter. Gusto na kasi ni Gustavo na idispatcha si Walter at si Jesse na lang ang papalit. Meron mang di pagkakaintindihan ng dalawa ay tapat pa rin si Jesse sa partner niya na huwag niyong papatayin ang partner ko. Kaya dinala na lang siya ni Gus sa disyerto para takutin at sabihin sa kanyang sisante ka na. Naisip ni Walter na anumang panahon ay pwede siyang ipapatay, kaya kailangan niyang gumawa ng plano para mapanatag siya. Maligaya si Jesse sa bago niyang syota at sa anak nitong si Brock. Kaso isang araw, nagkaroon ito ng kakaiba at hindi malamang sakit. Nang hanapin ni Jesse kung saan ang lason na tinatago-tago niya ay wala na ito. Kinumpronta niya si Walter at pinagbintangan siya. Naghihiganti daw si Walter dahil pinalitan na siya ni Jesse sa trabaho. Pero sabi ni Walt, hindi ko magagawa sa iyo yon, Jesse. Sa tingin ko, paandar ito ni Gustavo para pagdudahan mo ko at patayin. Kaya nakumbinsi si Jesse na magtulong sila para patayin si Gustavo. Alam niyang ang pagkakataon lang na hindi armado si Gus ay kapag bumibisita siya sa matandang salamangka para tuyain ito. Kaya sa sunod na bibisita siya ay kinonsyaba na ni Walt ang matanda. Ano tanda? Gusto mo bang makaganti? Nang dumating na si Gus ay pinakalembang niya ang kampana niya na konektado sa ginawang bomba ni Walt at boom! Sabog sila lahat. Kung saan makikita ang sunog na mukha ni Gus saka namatay. Ngayong patay na si Gus ay pwede na nilang tibagin ang laundry lab kasi malapit na silang matunton ni Hank. Konti na lang ay mahuhuli na sila lahat ng D E A. Kalaunan ay gumaling din si Brock at ang totoo ay hindi naman ang laso na gawa nila ang sanhi ng sakit niya, kundi galing sa halamang tinatawag na Lily of the Valley na kalaunan ay pinakita nga may natagpuan sa bakuran ni Walter. Oo, tama ang iniisip nyo guys. Lahat ng to ay plinano pala ni Walter. Kinuntsaba niya si Saul para nakawin ang sigarilyong may lason kay Jesse at pinalabas nilang si Gustavo ang may gawa nito imbes na si Walter para mapaniwala si Jesse at lasunin ang walang muwang na bata. Siyempre gaganti si Mike sa pagpatay nila sa boss niya. Pero meron muna silang kailangang solusyonan na problema. Nasa laptop ni Gus ang recording ng mga C C T V na nakumpiskang ebidensya. Kailangan nilang sirain ito. Nakaisip sila ng matalinong plano na gumamit ng higanteng magnet para sirain ang mga ebidensya. Magaling kang magka. Tapos na ang paghahari ni Gus at ang hari na ngayon ay si Heisenberg. Kailangan nilang maghanap ng mapaglulutuan ng shabu at walang ibang mas magandang paglutuan kundi sa mga kabahayan. Wow. Na pinagsasagawaan ng mga pest control. Nakuha nila ang kumpanya ng mga mamamatay peste na mga kriminal din pala. Kaya tuloy sila sa pagluluto ng shabu sa mga bahay-bahay. Kaya sarap buhay. Limpak-limpak na salapi na naman at magandang buhay na naman si Walter. Maubusan na sila ng methylamine na kailangan sa pagluluto ng shabu. Ang dating kausap ni Gus dito ay si Lydia. Kaso ngayon ay napapalibutan na sila ng mga parak. Kaya may naisip siya na kabaliwan na plano. Magnanakaw sila sa isang tren naglalaman ng tone-toneladang methylamine. Nagpatulong sila sa isa sa kriminal sa pest control na si Todd. Maayos naman at maaasahan. Sandamakmak ang nahutot nila. Success ang plano. Yan lang, may batang biglang lumitaw sa kawalan na nakakita sa ginawa nila. Pagkakita ni Todd ay wala nang isip-isip at walang awang binaril ang bata.
Grabe palang saltik mo, Todd. Parang nung umulan ng konsensya, nasa basement ka. Dahil sa nangyari ay parang ayaw nang tumuloy ni Mike at Jesse. Ebenta na lang ang mga methamphetamine na ninakaw nila at magbagong buhay na sila. Pumunta pa si Jesse sa bahay ni Walter para pag-usapan ito. Sakto namang umuwi si Skyler at naabutan sila. Awkward. At inaya pa nga siya na kumain ng hapunan. Masaklap pa ngayon ang kalagayan ng relasyon nilang mag-asawa kaya lalong naging awkward ang usapan, pero ayaw pang magbagong buhay ni Walter. Bagkus ay gusto niya pang palakihin ang shabu business nila. Sabihin mo ang pangalan ko, Heisenberg. Tupak! Patuloy na naman ang pagluluto ng shabu ni Walter. Nagbagong buhay na nga pala si Mike at pinaubaya na kay Walter ang operasyon pati ang binabayaran niyang mga preso sa bilibid para hindi kumanta sa mga pulis. Kaso nang magbabayad na ulit ang abogado ni Mike ay natsyempohan ng mga para. Kaya huli ka ngayon, boy! Tinutugis na ngayon si Mike at kailangan niya nang magpakalayo-layo. Naisip ni Walt, kung hindi na natin mababayaran ang mga preso mo, edi pagpapatay na lang natin sila para hindi na kumanta. Ayaw na ni Mike na madawit pa sa gulong ito at iiwan na si Walt na mag-isa. Maghihiwalay na sila ng landas pero ramdam mo na gusto nilang patayin ang isa't isa. Pero matalino si Walt kaya inunahan niya na si Kalbo. Ay, pareho pala silang kalbo. Grabe ka, Walt! Pinapatay mo na lahat! May uncle si Todd na gang leader ng mga kano na merong mga tao sa loob ng bilibid kaya siya na ang binayaran ni Walt para patumbahin ang mga presong binabayaran ni Mike ng malinis. Punong-puno na si Jesse sa dami ng krimen na nagaganap at umayaw na dahil wala nang kahati ng pera si Walt ay grabeng bundok ng pera na naman ang hawak niya kahit hindi na sila magtrabaho habang buhay. Sakto naman na bumalik na ang cancer niya kaya naisip niya na magbagong buhay na at i-enjoy ito kasama ng kanyang pamilya. Isang araw, nakitai lang sana si Hank at naghahanap ng magandang babasahin nang makita niya ang mga sulat ni Gale para kay Walter. Boom, panis! Nag-connect-connect na sa kanya ang mga nangyari at nalaman na ang bayaw niya pala si Heisenberg. Naging awkward tuloy ang salo-salo nila dahil hindi pwedeng arestuhin ni Hank si Walt nang walang sapat na ebidensya. Kailangan nang itago ni Walter ang pera niya. Nagpatulong na siya sa mga alagad ni Saul kasama si Huell na sa tuwa ay sinamantalang humiga sa pera. Wow! Dahil malapit na silang mahuli ng D E A ay kailangan nang magpakalayo-layo muna ni Jesse at may kilala daw si Saul na pwedeng magbigay sa kanya ng bagong pagkakakilanlan. Papaalis na sana siya nang mabuking niya si Saul. Kinuntsaba pala siya ni Walter para lasunin si Brock at lokohin siya. Grabe na namang galit ni Jesse at gusto nang sunugin ang bahay ni Walter bilang paghiganti. Sakto namang dumating si Hank na kaysa arestuhin siya ay kinumbinsi siyang tumistigo laban kay Walter. Wala kang takas ngayon, boy. Kwento niya na lahat simula nang magkakilala sila hanggang ngayon. Kaso kung wala ka namang ebidensya, boy, ay chismis lang to. Kaya gumawa sila ng plano kung paano mapapalabas si Walter. Kinorner nila si Huell na magsalita dahil pinagpapatay na daw ni Walter lahat at nagpanggap pa si Jesse na may corn beef sa ulo. Kaya nagsabi na si Huell nang nalalaman niya pero hindi niya naman alam ang eksakto kung saan na ang pera, basta alam niya nakabaon ito sa disyerto. Kaya gumawa na naman sila ng picture para mapaniwala si Walter na nakulimbat na nila ang salapi at agad namang kinabahan si Walter at pinuntahan ito nang maramdaman niyang wait, set up ata ito ah. Duda niya si Jesse ang nagbabalak na patayin siya. Kaya pinatawag niya ang angkan ni Todd at ang uncle nitong si Jack bilang resbak niya.
Sa malas niya, kakuntsaba pala ni Jesse ang bayaw niya. Kaya pinatras niya na tuloy ang angka ni Uncle Jack. Sumuko na lang si Walter at arestado ka sa wakas, Bugoy. Hanggang sa dumating pa rin sila Uncle Jack at Todd at syempre dapat magkaroon ng enkwentro at nagpaulan ng mga bala, mga kaibigan. Sa huli ay naubos ang tropa ni Hank at siya na lang ang natitira. Sabi ni Walt, "Huwag niyo siyang papatayin! Bayaw ko yan, mga boss!" At sabi ni Hank, "Kasalanan mo lahat to, Walt." At kinitil na ang buhay niya. Natuklasan din ng gang ang nakabaon na pera ni Walt at kinuha ito lahat at nagtira lang ng isa para patas lang. Nang makita nila si Jesse ay papatay na rin sana siya. Nang maisip ni Todd na wait, pwede natin siya magamit sa pagluluto ng asol na shabu. Kaya pinasasa nila siya at inalipin na magluto ng shabu habang buhay. Isang gabi ay muntik na siyang makatakas. Para hindi na niya ulitin ay pinatay nila ang syota niya. At boom, kapag tumakas ka pa boy, ay isusunod namin si Brock. Kaya grabe ang iyak ni Bugoy. Nang nakauwi si Walter ay gusto agad niyang tumakas kasama ang pamilya niya. Kaso nang malaman ni Skyler na namatay na si Hank dahil sa kanya ay nanlamig na siya at nag-away sila ng matindi. Sa tindi ng amats niya ay tinakwil na siya ng sarili niyang pamilya. Drugs pa boy. Kaya mag-isa na lang siya sa buhay na ito at nagpagawa na ng bagong pagkakakilanlan. Ganon din si Saul, magpapakalayo-layo muna sa ibang bansa habang mainit pa ang balita. Samantalang nagtatago siya ay naisip niyang ipadala sa pamilya niya ang ten million dollars kaso ayaw nilang tanggapin ang maruming pera niya. Bumisita na lang siya kina Elliot na ideposito ang perang ito bilang pondo para sa anak niya balang araw. Dahil kung hindi, ay papasniper niya sila. Pero syempre ang mga sniper ay si Skinny Pete at Badger lang na may hawak na laser toy. <laughs> At sa kanyang fifty-second birthday, dalawang taon matapos magsimula ang series, iniwan na siya ng lahat at mamamatay na siya sa cancer mag-isa. Sa huling pagkakataon ay pumunta siya sa asawa niya para magsorry at inamin na sa simula ay gumagawa lang siya ng shabu para sa pamilya. Pero kalaunan ay pinagpapatuloy niya na ito dahil nakahiligan na niya. Bumisita din siya kina Lydia at Todd na siyang nagpapatuloy ng shabu business at kumuha ng lason para ilagay sa mga inumin nila. Pumunta din siya kina Uncle Jack na para bang suicide mission. Pero bago nila siya patayin ay gusto niya munang makita si Jesse na isang taon na nilang alila sa pagluluto ng shabu. Tinulak niya agad si Jesse na para bang nag-aaway sila. Pero ang totoo ay meron pala siyang plano na meron siyang machine gun sa sasakyan na matik na babaril papunta sa kanila at boom! Naubos ang buong gang. Ha ha ha! Debel-debel ka talaga, Walt. Gustong patayin ni Jesse si Walt sa galit niya at sinabi ni Walt, alam mo, dapat lang sa akin to. Mamamatay na rin naman ako sa cancer. Humilom na si Jesse at sawa na siya sa mga patayan. Grabe man ang pinagdaanan nila at away bati sila. Pero sa huli ay niligtas niya pa rin ang kanyang matalik na kaibigan. Iniwan na siya ni Jesse at nagdrive papalayo. Ngayon ay malaya na siya sa pagiging alipin. May tama din pala si Walter at nahilata na sa sahig. At syempre dadating na ang mga pulis dahil tapos na ang lahat. Dahil namatay na si Walter White ay tapos na rin ang sikat na seryeng ito ng Breaking Bad. Ano, namiss mo bang panoorin to, kaibigan? Ilang taon ka nung napanood mo to? I-comment mo nga kung ano ang gusto mong i-recap namin next. Huwag kang magtsashabu ha. Subscribe ka na lang para sa marami pang mas magagandang palabas.